Hey, what's up, Facebook fans, YouTube fans, Facebook friends, and shout outs to Aaron Bonnevie, what's up, and Miko Geslani, what's up? Si Kio, anong pangalan mo? Buong pangalan, buong pangalan?
Kio. Ako ho si Oscar Rester de la Rosa Padilla.
Ilang taon ka na?
25 anyos ho.
25 anyos.
Oho.
Anong talent mo?
Balak ko po sana kumanta.
Balak mo sana kumanta. Bigyan mo.
Yeah!
Oh, bigyan mong relo! Bigyan mong relo!
Bigyan mo na, Techno Marine!
Bigyan mong relo! Bigyan mong relo! Techno Marine!
Marine!
Ito, pangarap ko po to.
<laughs>
Hindi, pangalan pa lang yan, Brad. Pangalan pa lang yan.
Pangarap, pangarap.
Kaya,
Anong ano nga pala ang kakantay mo?
oo.
Ano, syempre, yung kanta nyo, ano, Sir Willie, yung ano, ikaw na nga.
Ikaw na nga. <laughs> Kaya naman ito i-dedicate.
<laughs>
Ano, dinededicate ko nga pala itong kanta kay Queenie.
Queenie!
Kay Queenie Ong.
<laughs>
Ong, kay Queenie.
Kay Queenie Ong.
Yung friend ni Des, si Queenie.
ONG.
Okay.
Ipakita mo si Rancesi. Which is sleeping right now.
Princessy, natutulog.
Alright?
Medyo di ko kabisado, titingin po ako sa monitor para
Okay lang, okay lang. Pero, tumingin ka sa camera, ah.
Sabi mo si Queenie, abang sabi mo, Queenie, para sa ito.
Queenie. Para sa itong kantang to. Ano to? Parang biro lamang, dumating ang tulad mo at may isa kong ibig na tapat at totoo. Dahil sa'yo'y naramdaman
Oh, bigyan ng jacket! Bigyan ng jacket! Bigyan ng jacket! Bigyan ng jacket!
Jacket!
ang tunay na pagmamahal.
<laughs> Ito ka, ay, biti ka mo.
Ibigin kita kahit sino ka man.
Zoom.
Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko.
Wow! Wow!
Oh, ikaw na nga ang
<laughs> Ikaw na nga!
Yeah!
bawat panaginip ko.
<laughs>
Sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko.
Papatok tong video to, Brad.
Ikaw na nga!
Ikaw nga ito.
Okay, thank you. Ay, bigyan mo.
Thank you, thank you. Bigyan ng jacket! Bigyan ng jacket!
Bigyan mo jacket.
Salamat ho. Sir Willie, sir, ano, baka pwedeng pakisana,
Yay!
Queenie.
Magbabay ka na, ay Queenie.
Bye-bye, Queenie.
Eh, message mo.
Queenie, mahal kita.
Yeah!
<laughs>